Xin chào. Yan ang sinasabi ko eh. Friendly sila sa umpisa tapos pipilitin ka nila burger. Biglang nag-iba yung aura niya. <laughs> May egg. Eh, masyado na akong busog. Dami ko na nakain. Simple candy. Ayan, Instagrammable dito. Lahat naman dito mura, kaya siguro mura din kapag ganun. Ang cute. Oh, yung candy na ano, napapanood ko ganito. Tapos may nakita ako bawal mag-picture or video. Burger. National Heritage House. May price, oh. Amazing. May celebration. Ang init para sa vlog na to. Yung mga maasim na powder. Dahil sa sobrang init. Ayun guys, oh, nag-sprinkler. Ganyan. Sobrang balot na balot na. May budol na naman tayo. Ganda. Ayan ang Japanese Bridge. Wow. <laughs> Pumasok ng biglaan, hindi man lang ano. Inalam ko ano meron dun. Bye-bye, thank you. Ito yung papasok ng Japanese Bridge. Tapos makikita nyo guys dito, ayan oh. Pwede nyo i-book yan yung Vietnam, not ban. Tapos meron ganito oh. May malaking, hello. May malaking ganyan oh. Ayan, tapos may mga hello. Oh, picture daw siya. Thank you. Ha? What?
Where you from? With me?
Philippines.
Ah, with me.
Gusto daw niya maano, oh, <laughs> dito. Gusto daw niya.
Philippines, Vietnam.
Hello, Vietnam. Xin chào. <laughs> Thank you.
Morning, you buy some.
Hmm? <laughs> Ano na?
Let me one.
Na I go to buy. Ito na, picture, bili daw ako sa kanya. <laughs> Picture daw ako sa kanya. Yan ang sinasabi ko eh. Friendly sila sa umpisa tapos pipilitin ka nila bumili sa kanila. <laughs> Diyos ko, biglang nag-iba yung aura niya. <laughs> Nag-switch bigla eh. Kanina parang ano, friendly-friendly siya. Tapos binulungan niya kami niya, buy daw ng isa. You can buy one, ganyan. Eh, masyado na akong busog. Dami ko na nakain. Ayun na guys. Ito yung pinaka-entrance. Yan, papunta ng Japanese Bridge. Ayun yung pinaka-entrance niya. Tapos, may malaking ano dyan. Ito, ayun na may malaking barko. Tapos, diretsuhin nyo lang siya papasok na dito. Ayan. So, didiretsuhin nyo lang yan dyan. Japanese Bridge na siya. Tapos, syempre dito, marami na dito mga paninda. Ito yung binaybay natin kagabi. Na puro sarado na. Halos lahat to sarado yung mga ganitong store. Oh. Sarado lahat yan kagabi. Ngayon bukas siya. Pero may mga bukas dito kahapon. Katulad nitong paint. Ay, hindi sarado yung painting na yan. Ayan yung mga restaurant na ganyan. Sarado yan kagabi. Ayan, may mga, dito sa Hoi An kasi guys, maraming mga ganyan. Oh, lantern. Maraming tindahan ng mga pang-fashion. Ganyan, mga tela-tela.
Tapos ito mga ganyan, mga ano, palamuti sa bahay. Palamuti talaga. Ang lalalim na nung Tagalog ko, guys, para hindi ako maintindihan. <laughs> Ay, may store na ganito, oh, mga pagkain. Simple Candy. Ano, Simple Candy. Ang cute. Pasok nga tayo sa loob. Parang maganda siya, oh. Simple Candy. Ay, ang ganda, oh. Ano. Ang cute. Tapos air conditioner siya. Try natin. Xin chào. Candy. Wow, ang daming candy.
Candle.
Ah, it's candle.
Yes.
Ah, okay. Where's the candy? This one, the candy?
The candy. Candy Vietnam.
Ay, meron siyang ano, libreng tikim. Uy.
The candy handmade.
Oh, yung candy na ano, napapanood ko, ganito. Ayan. And this one.
Yes, the same.
Ganito, oh. How much is this?
150.
150.
Yes.
Oh, 150 lang, oh.
115.
Oh. Parang gusto kong ganito, oh.
In more bag, more bag inside.
Mayroon pa dyan? Ay, Doraemon! May claw machine dito. Ayan. Tinuro niya ako, pasok daw ako sa loob para makita ko. Yan, ito air condition pa. Uy, ang ganda dito. 69,000. Gusto ko to, 69,000 mix all products. Top 100 grams. Oh, gusto ko to. 100 grams siya, guys. I know, kakuha ka ng candy bag, tapos kuha ka ng pick up ka ng candy, weigh the candy, and then payment. Oh, okay. So, sige, maganon tayo. Ayan, so kuha tayo ng bag. Kuha tayo ng bag, and then this one. There, ayan. Tapos, ano pipiliin natin? Basta ito guys yung pagpipilian niya. Hindi kasi ako makapili eh. The aircon dito, so <laughs> ang sarap. Ang sarap talaga. So, pili muna tayo guys kung ano ang pwede nating piliin. I'm going to put it in mouth first. Meron mga burger. Uy. Ang galing. Oh, may burger oh. Burger.
1, 2, 3. May burger. Tapos may fries. Ang cute. Oh, may fries, oh. Fries. 1, 2, 3. Tapos meron din siyang ano, soft drinks. May soft drinks, oh. <laughs> Ang cute. 1, 2, 3. Tapos, ay ano to? Cherry candy. Ah, fast food mini pala yung kanina. Ito naman, cherry. Cherries candy. Ooh, ito, cherries candy siya. Kuha tayo ng color pink tsaka color black. Ayan. Binabantayan ako ni ate kaya medyo bilisan na natin, guys. Tapos, ano to? Cola spaghetti. Ay, may cola candy. May cola candy, ganito. Ayan, umalis na yung ate. <laughs> Hindi niya na ako binantayan. Kasi nakita niya nag-video ko eh. Sa akala niya siguro matagal ako. Ah, ito parang maganda to. May fried <laughs> eggs. May fried egg, oh. May fried eggs candy. May crocodile candy. Kuha tayo niyan. May sounds, guys. Kaya siguro cut-cut tayo dito kapag... Ah, iba yung amoy ng fried egg. Ayun, oh. Kuha tayo ng tatlo. Kasi kakaiba yung amoy niya. Ayun, oh. Fried eggs. Ito, Sour Bites candy. Masarap to eh. Favorite ko to. Yung Sour Bites candy. Tamarind. Uy, may tamarind sila. Kaso para siyang ano, maliit na daga. Tamarind. 100 grams lang. 100 grams na kaya to? Ay, meron silang rainbow candy na ganito. Yung sour. Yung mahaba. Ano, yung mahaba. I-weigh na nga natin to, guys, kung ano na. Saan i-weigh? Ah, dito. Dito guys sa counter niya meron. Paano to i-operate? On. Tapos lagay natin to. 100 grams, 137 na guys. <laughs> So gawin na lang natin ano, gawin na lang natin 200 grams. Gawin natin 200 grams para ano, para doble ng 69. <laughs> No, doble ng 69. So ilan magkano yung 70 kunwari? So 140,000. Grabe, candy, 140,000. OA ka dyan. Sarap to, apple candy. Masarap kaya yan? Yung apple candy, kukuha tayo niyan. Sige, kuha tayo ng apple candy. Ooh. Let's try dalawa. Malambot lang. Cherry candy, oh. Cherry candy. Bumalik si ate, binantayan ulit ako. Cherry candy. May peach candy. Ayan na, may peach candy. Ooh.
And then pizza. Kuha tayo ng isang pizza. Pizza. Tapos Choco Vanny. Ano to? Choco Vanny candy. Siguro chocolate. Yan. Tapos isang chocolate pa. Yan. Tapos kuha din tayo ng heart. At check nga muna natin ulit kung ilan na.
Yes.
Oh, 190.
Gram.
Yeah, I still need 200 eh. So, dagdagan natin. Ano pa? Ay, meron ganun. Oh, wild strawberry shape. Wild strawberry shape. Oh. Wild strawberry shape. Yan. Squiggles candy. Ah, mabigat to eh. Kuha na lang tayo ng tatlo. Tapos, eto. Ice cream. Ano nakalagay? Ice cream candy. Kuha tayo ng pink. Kuha tayo ng yellow. Kuha tayo ng brown. Pwede na yan. <laughs> Tapos meron din sila mga ganito guys, oh. Yung mga powder. Ano, like the super soup oh, powder. Yung mga maasim na powder. Tapos lalagay nyo lang siya sa lalagyan. Ah, dito siya ilalagay. Ayun, oh. May straw. Ilalagay tapos i-strawhin siya para dyan siya ilalagay. So may mga ganun din, no? Simple drink like lemonade. Ah, mga bits. Ganda. Ah, magbayad na tayo. Xin chào. Hello. Hindi? Okay. <laughs> Ay ko. Dito, meron naman pala timbangan sa labas.
Yes, 220 gram.
Ayan, operate na.
152.
152. Okay.
Yes.
How much is this? Ay, mayroong burger, oh.
30, 38.
Ha?
38.
30?
I.
Ah, okay. 30 dang. Ay, may ganito rin guys, oh. May egg. Tapos may egg. Gusto ko nito, may burger na malaki. Ah, 38. 38,000 daw. Burger. Ang cute. Magbayad na tayo. Magkano babayaran ko? 152,000.
Two baht. Two baht.
Yes, please.
Okay.
Lalagay daw sa ano, plastic. Thank you. Ang hirap tumingin ng pera nila kasi halos mga magkakaparehas lang. Pero buti ginaguide ka nila. Ito guys, I already have.
Thank you.
Thank you.
Bye-bye.
Bye-bye. Guys. Simple candy. Tapos nakalagay sa ganito. Ah. Ang cute niya guys. Daanan nyo to dito sa may Hoi An River. Papunta ng Japanese Bridge. Galing. Bye-bye. Thank you. Wow. Tapos ang ganda na ano nyo, oh, tinan nyo. Ang ganda ng Instagrammable dito.
Di ba ang galing? Amazing. <laughs> May budol na naman tayo. Pero ang cute ayun, no? Simple candy. Halatadong puro pagkain ang nasa isip eh. Pero guys, pag pumunta kayo dito sa may Hoi An, marami mga pang fashion. So, ang habol ninyo is poporma talaga kayo. Marami ditong bilihan. Marami din dito pala mga paintings, ganyan, oh.
What all that? Yeah.
Yeah. Ayan, so malapit na tayo sa Japanese Bridge. Ayan, ang init. Di ko dala yung ano, Kuya Kim Matanglawin hat ko. Tapos ang marami din dito guys, di ba doon sa Danang, almost lahat ng mga rentahan doon mga motorbike. Dito naman, ang rentahan dito, bike talaga yung depadjak. Marami nagbabike. Tapos ito na guys, ang Japanese Bridge. Ayan. So pag binaybay nyo yung pinakadulo ng pinuntahan natin kanina, ito yung Japanese Bridge. Tapos meron ganito, ano to? Takara. Ayun o, may Takara. Hindi ko alam kung pwede pumasok, pero pasok tayo. Oh, may ticket control. Ayun na, may ticket control doon. <laughs> Pumasok ng biglaan, hindi man lang ano. Inalam ko ano meron doon. Siguro ano yun? Parang ganito. Ah, okay. <laughs> Silip ako ng silip sa mga pwedeng pasukan eh, no? Tapos ito guys, so marami mga ganito dito, mga painting-painting. Ayan. Tapos ganito guys, so merong mga, parang siyang ang tawag dito. Ayan, tulad nito, ganyan, may walking tour guide. Ayan, merong mga ganyan sa ano, kahit sa Klook meron din ganyan, walking tour guide. Para habang iniikot niya papunta sa mga lugar dito sa Hoi An, dinidiscuss niya kung ano ba meaning nun, ano itsura nun. Tapos dito ako bumili kahapon, di ba? Galing ako dito sa may Japanese Bridge, ito yung Japanese Bridge. Mamaya puntahan natin yung itsura niya sa pinakagitna niya. Tapos, dito ako bumili oh, ng tubig. Ayan. Dito ako bumili ng tubig nun. Actually, ano yan guys eh. Nagsasara na siya nung bumili ako dito. Siguro mga 10 p.m. So, pasok na tayo dito sa... Hello. Ano, bibili ang ano, pamaypay. Ayan. So, ito yung ano, sarado to eh. Nung pinuntahan ko sa Japanese. Ayan oh. Ay, hindi yan. <laughs> Mukha ko yan eh. Ito oh, sarado to eh. Ayan siya oh. May donation lang. Ah, dasal-dasal. Lucky coin. Ayan oh. 20,000 dong. May lucky coin. Tapos parang meron ditong ticket controller ito. Oh. Di ko alam kung ticket controller yan. Siguro information siya. Ah, ticket control nga. Tapos pumasok na ako. <laughs> Lakad tayo. Ano lang siya, bridge lang talaga siya. Yan na pwedeng daanan ng bike. Pero hindi pwede ang motorbike dito. Kasi meron siyang ganito oh. Meron siyang ganyan oh, yung harang. So, hindi pwede ang motor. Kailangan bike lang para mabibitbit mo siya. Tapos ito na guys, ang init para sa vlog na to. Ayan ang Japanese Bridge. Ayan ang itsura niya. So, punta tayo dito sa may wooden bridge. May nagpipicture kasi, ayun no. Nagpipicture sila sa background nila ang Japanese Bridge. Ayun o, Kam Shemai. Ayan, bawal dito dumaan ang motor. Kasi bibigay yan bigla. Bala kayo.
Ito yung harap ng Japanese Bridge. Ayan guys, oh. There you go. Ang init. Yun lang naman ang itsura niya. Tapos daan tayo dito. Ang init na guys. Ayan yung Hoi An River. May nakalagay nga na Hoi An eh. Ayan. Hoi An. Asan na? Kita nyo ba? Ayun oh, Hoi An. Wala masyadong turista sa kabila. Wala masyadong turista dun sa kabila. Ang init pa kasi guys. So, ang maganda talaga dito, magstay kayo at least one night or two nights para mas malibot nyo yung Hoi An. Ayan guys, dala nyo yung mga foreigner oh. Nagbabike sila. Dito kasi sa side na to, may puno-puno pa siya. Unlike dun sa kabila, walang puno. Yung maraming mga pub doon. Ang init. Di na ako tatawid sa kabila guys. Sobrang init. Ayan, dito. Dito sa side na to, pwede ditong sumakay ng riverboat. Saan ba ako sumakay? Doon ako sumakay eh, doon sa kabila, doon oh. Ito, kung makikita nito, parang famous bridge na yan na tinatawiran ng mga tao, tapos tumatawid din ng mga motor. Yan, maliwanag yan eh, mailaw yan kapag gabi. Kung gusto niyo maikot yung Hoi An talaga, meron mga bicycle rental dito. Ito. Hand game. Ayan oh, may bicycle rental. Ayan. Maganda rin naman na maglakad-lakad para mapuntahan nyo talaga yung bawat sulok ng Hoi An nang hindi napapagod yung binti ninyo. Pwede nyo siyang lakarin. Ayan, may mga restaurant dito tulad nito. Oh, golden restaurant, ganyan. Tapos ganyan yung mga old, ano siya, cafe and restaurant. Ang galing, oh. Yung mga lumang bag. Ayan, ang init na. Ala, ang init sa side na to. Wala masyadong puno. Ito guys, yung sabi ko, yung mga customized tailoring. Ganito, oh. Marami dito. Ganyan. Yung customized tailoring, ganyan, oh. Kaya kapag magpapagawa kayo ng customized na suit ninyo or damit na pang-event talaga, maganda rito. Although meron din naman sa Thailand, pero marami nagpapagawa dito ng mga customized na sinusuot sa event, ganyan. Kasi mura dito. Lahat naman dito mura, kaya siguro mura din kapag ganun. Ah, ano to? Spice. Spice root. Ruta. Amoy na amoy. Spices. Yun, ciao. Oh, restaurant na pala dito.
Who wants at the table?
Later. Baka mamaya pagbaya. Ano kaya meron sa taas? Parang gusto ko umakyat sa taas niya. Kaso may tao eh, or may bantay na eh. Or hindi ko alam kung pwede. National Heritage House. National Heritage House. Paano ka dyan? Ah, may ticket. Heritage House. Tapos meron siyang ticket control. Ayan o. Ticket check. No. Ah, tinanong ako kung may ticket ako. <laughs> May mga kano din na pumapasok eh. Tapos umaatras kasi may ticket pala siya. Pero sabi ko nga sa inyo, hindi ako fan ng mga history-history. Kaya hindi tayo tumuloy doon. Gusto ko yung mga activity talaga or extreme. Pero kapag kasama yun sa package, syempre, papatusin natin yun.
Ano pa bang pwede natin dito mabili? Yun lang naman ang balak ko puntahan talaga yung Japanese Bridge. Tas ganun lang siya kaikli. Yun lang ang downside ng Hoi An guys kapag ganitong oras na tanghali. Sobrang init. Kaya kailangan ng sombrero talaga. Tapos yun, pwede kayo magbike. Kahit saan ka, ano, kahit saang sulok may mga tailoring ganyan, no? Yun yung customize. Ah, ayun no, bestseller from 99. Oh, 99 daw. Oh, kayo na mag-convert guys kung magkano yung 99 USD. Tapos may nakita ako bawal mag-picture or video. Ah, ang gaganda ng mga ano dito, sombrero. Pero may sombrero kasi tayo. Sayang naman kung bibili tayo. Anong oras na ba? Oh, 1 p.m. na. So, 12 p.m. na to. Ang plano ko kasi, pupunta na tayo ng Han Market. Ang init, shit. Namalagkit. Ang dami dito mga damit. Damit-damit, ganyan. Alam nyo, gusto niyo nga yung mga tao dito, ay na, balot na balot na sila, oh. Dahil sa sobrang init. Ganyan, sobrang balot na balot na. Kahit mismo nga yung mga nagmomotor na local, talagang balot na balot sila sa sobrang init. Pero kasi pag nagmomotor naman kasi, nahahanginan naman. Ang init dito sa Hoi An. Tapos marami rin dito ano yung kainan. Katulad nito oh, parang gano'n oh. Si tatay, nagluluto siya. Yan. Puro ano, maanghang, spicy yung pinaghahalo-halo niya. Saan kaya tayo tatambay ngayon? Ay. Ay, ano yun? May usok. Ah, for aircon ata ito. Meron ganun guys, oh. Moist. Ah, para siya sa lamig. Ah, galing. Para malamigan. Ayun guys, oh, nag-sprinkler. Hindi ko alam kung nakikita niyo sa camera. May sprinkler dun para sa ano, matanggal yung singaw ng init.
Hello, my friend, taxi.
Hello, ano na. Taxi daw. Sabi ko no. Dito sa Hoi An guys, ang friendly niya sa mga babae. Kasi halos lahat ng mga store dito or paninda, pang fashion, pang babae, mula ulo hanggang paa, meron ka mabibili dito. Pero yung sa panlalaki, minimal lang. Tapos halos lahat pa puro jacket. Eh, hindi naman magja-jacket dito, ang init. Ayan, so nakarating na tayo na parang highway. Ano na? Ah, may nag-offer na naman ng GRAB. Nakikita na nag-vlog ako eh. Mamaya na kayo mag-offer dyan. Happy New Year! Yan, nakarating tayo sa mga parang highway-highway niya. So, pwede na tayo dito mag-book. Let's go. Ala, yung microphone ko, puno na siya. So, paano ko i-format yung ano? Hanap nga muna ako maupuan, tapos i-check ko kung paano mag-format ng microphone. Wait, wait, wait. Hanap tayo ng mapupwestuhan.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.